Yun, alright mga padi. So ito na yung ating Lancer Pizza mga padi. Kung naalala ninyo, ito yung pinost natin two weeks ago mga padi, na Lancer Pizza na tinowing dito sa shop dahil hindi umaandar. Tapos nung habang ginagawa natin, marami tayong mga na-encounter na issue. So yun mga padi. So yung huling post natin dito mga padi is yung kapag nagkakabit tayo ng uh, tawag nito, ng ground wire dito sa may tabi, yung dating nakakabit sa kanya, ay tumataas yung minor niya mga padi. Yun nga, yun yung huling post natin. And upon diagnosing natin noon mga padi, uh, meron tayong problema sa wiring and nagkaroon tayo ng problema doon sa E C U niya. Ayan nga, sabi nga nung isang uh, follower natin si Bossing, marami na tayong ginawa dito kaya kaabang-abang na mapatino natin itong sasakyan na to. Ayan nga. So shout out sa iyo Bossing. Ayan, and tapos yun nga, di ginawa na natin to mga padi, na check ni padi na yung isang wire na yon na tinapan ng dating gumawa nitong electrician is connected doon sa E C U. So nagkamali sila ng tap, kaya nangyari naapektuhan din ngayon yung ating computer box. So yung computer box natin mga padi, pina-repair natin yan. Ayan. So ngayon mga padi, uh, after nung lahat ng intervention na ginawa natin, ayan, good condition na siya, pino na yung andar ng makina and pwede na siyang maiuwi nung may-ari mga padi. O di ba mga padi? Kaya sabi pa ng isang follower natin, so yung pagda-diagnose talaga ang mahirap, which is true talaga mga padi. Kasi sa mga ganitong lumang sasakyan mga padi, talagang marami tayong may encounter na problema at pag nagkamali tayong diagnose, sigurado mali din yung intervention na gagawin natin mga padi. Alright? Ayan. So ngayon mga padi, ito na yung magiging andar niya. Paandarin natin ha. Ayan. So yun, ano lang, uh, recall lang natin, nagpalit tayo tayo dito ng E C U, ay nagpalit tayo ng I A C B, nagpalit din tayo ng cam sensor, nag-ayos tayo ng wiring at nagpa-repair tayo ng E C U mga padi. Okay, so yan mga padi, mga paandarin natin ha. Alright, so wala nang check engine, start natin. Yon, one click start siya, working na yung I A C B niya, nag-cold start siya. Temperature natin, yan, malamig pa. Ayan, yan, yan. Malamig pa. So nasa mga one thousand yung ating idle mga padi. Ayan. Steering assist natin mga padi. Ayan, working ang steering assist niya. Ayan. Diba? Gumagana na yung ating I A C B. Tapos yung andar niya, sobrang pino na mga padi. Ayan, kung maririnig niyo mga padi, oh, ganda ng tunog ng makina. Ah, dito tayo sa makina muna. Diba? Ayan. Pino na yung andar niya, wala nang palag, maganda yung idle mga padi. So nagpalit din tayo ng high tension wire dito mga padi. Yan, bago yung high tension wire niya. Tunog yung makina niya, oh.
Yun. Goods na goods na ito mga padi. Diba? So nadadaan naman natin yan sa tiyaga, no? Tsaka at alam mo yon, yung pasensya din ng mga owner na nagpapagawa, no? Kasi hindi talaga madali gawin minsan yung mga issues ng sasakyan, lalo na pag, uh, pag ginawa mo yung isang uh, issue, may lalabas na ibang issue. So talaga sa mga nineties na sasakyan, normally nangyayari talaga yung mga padi. So bumaba na ng konti yung ating idle, nasa mga around nine hundred na siguro yan. Aircon natin. Yan. O di ba? Hindi niyo naramdaman yung load ng ating aircon mga padi. Alright. So yan, good na ito mga padi. And pwede natin itong i-release doon sa owner mga padi. So yun mga padi, uh, naging successful tayo dito sa ginawa natin dito sa Lancer Pizza. Although medyo natagalan tayo kasi nga uh, yung panahon din, no, medyo hindi nakikisama, kaya medyo natatenga-tenga natin tong isang sasakyan na to. Pero uh, yung scope ng trabaho and yung issues ng uh, owner, na-address natin lahat, nahanap natin yung mga problema dito sa sasakyan niya mga padi. Magsimula sa wiring, sa E C U, sa I C B, yung pinaka-andar ng makina niya, ayan, all goods na siya lahat mga padi, working na. Yan. So, yun lang mga padi. Sa mga gusto magpagawa sa amin ng mga ganitong problema, may mga idle issues mga padi, no? So heads up ko lang kayo na minsan talaga hindi natin kayang tapusin yung mga uh, idle issues ninyo ng mga ilang araw. Usually it takes uh, several weeks or days para matukoy natin yung mga problema ng sasakyan ninyo, especially kung mga natambak-tambak yung mga sasakyan ninyo, kagaya nitong sa case nitong kay bossing, no? Um, dinala dito nakatowing, so ngayon all goods na, magagamit niya na to. Alright? So yun lang mga bossing, sa gusto, gusto nyo mag-inquire sa mga services po namin at gusto nyo po magpagawa dito sa shop namin mga bossing, located kami sa Merville Subdivision, Parañaque. Tapos P M po muna kayo sa page mga bossing, no, pag gusto po ninyo dalhin yung mga sasakyan ninyo at gusto ninyo magpa-check up. Alright? So yun lang mga padi. Maraming salamat po.